Samantala, nasa linya po ng ating uh, komunikasyon ngayong umaga via Zoom si Attorney Paolo Panelo, legal counsel po for Veronica Duterte in habeas corpus petitions for F P R R D. Attorney, good morning. Maayong buntag, Jade at Admar po muli ang inyong mga kasama. Maraming salamat po sa inyong oras.
Magandang araw, Jade and Admar. Magandang araw sa mga tagapanood niyo.
Opo, Attorney, ito ngang uh, uh, November twenty-eight ay uh, nakatakda pong didesisyonan na ng uh, I C C ito ngang uh, interim uh, release appeal o hilinga na interim release ni F P R R D. Ano ho ba yung mga nakikita po ninyong uh, mga possibility na ito po ay uh, papayagan na ng uh, I C C na makalaya?
Uh, alam niyo, may mga precedent naman dito uh, sa interim release according to uh, Nicholas Kaufman, yung lawyer ni P R R D. So umaasa tayo na mapagbibigyan yung uh, request nila for interim release. Uh, para lang sa kaalaman ng tao, yung interim release parang bail yan dito sa Pilipinas. So uh, interim release meaning panandali ang release lamang Uh, para makalaya ng bahagya itong si P R R D habang uh, tumutuloy yung trial. Kasi matagal ito eh. Uh, in fact, March twelve pa nga ho nasa kustodiya ng I C C si P R R D, pero hanggang ngayon hindi pa nagsisimula yung trial. So itong interim release, humihingi lang ng uh, pahintulot sa I C C na payagang Uh, makalabas sandali ng kulungan si P R R D at uh, suportado ito ng uh, isang commitment mula sa sa isang state, sa, isa, sa isang government na willing i-host si P R R D uh, habang nagtutuloy yung trial.
Po. Opo. Pero um, may ideya ho ba kayo, Attorney, kung ano yung mga grounds ng uh, interim uh, release uh, kapag uh, isang uh, akusado ay uh, may hiling na ganito? Ano bang nakasaad po sa batas ng I C C kung meron po kayong uh, ideya?
Um, ang, ang ginamit na grounds ni uh, Nicholas Kaufman is number one, hindi na flight risk si hindi flight risk si P R R D dahil uh, eighty anyos na nga ho siya at saka dahil sa kalagayan niya, um, in fact, nag, uh, nag-file na rin sila ng uh, request for indefinite adjournment kasi nga malubha na yung karamdaman ni P R R D, uh, hindi na daw makaalala masyado si P R R D, so unfit to stand trial. So nangangahulugan kung kung matanda na siya, mahina na ang pangangatawan niya, uh, mahina na yung uh, cognitive uh, functions niya, eh hindi na iisipin niyang tumakas pa. So yun yung unang uh, unang ground na ginamit nila. Pangalawa, ang ginamit din nilang ground is um, hindi na siya, wala na siyang capacity uh, para ulitin yung mga krimen na inaakusahan siya or impluwensyahan yung mga witnesses laban sa kanya.
Opo.
Kasi yun ang, yun ang iniiwasan naman ng I C C. Kapag ikaw ba ay pinakawalan namin, um, gagawin mo ba ulit yung mga krimen na inakusahan ka? Tsaka uh, meron ka bang uh, pagkakataon na hanapin yung mga testigo laban sa'yo at pahirapan ang buhay nila or i-intimidate sila? Sabi ni Attorney Kaufman, sa kalagayan ni P R R D sa ngayon, um, wala na siyang, wala siyang ganong capacity. So yun ang, yun ang hiling. Uh, bukod doon, um, meron nga pong guarantee or commitment from uh, as another state to host him and to implement the necessary security measures para uh, masiguro na secure si P R R D at wala siyang magagawang uh, hindi gusto ng I C C.
Balik lang natin konti, um, attorney. Yung mga uh, tungkol pa rin do- doon sa flight uh, risk issue, um, hindi ho ba kailangan ng uh, parang uh, supporting documents, uh, like uh, for example medical uh, um, certificate o medical documents na nagpapatunay na talagang um, malubha ba ang kalagayan o magandang kondisyon ng uh, presidente, which is dapat doon po yung magbabase ang, uh, ang uh, korte, uh, attorney?
Um, nabasa ko naman yung uh, request for interim release ni Nicholas Kaufman at nakita ko naman na meron siyang sinasite doon na mga medical records. In fact, ang pinakita niya ay tatlong independent medical assessments uh, para suportahan yung uh, claim na maganda. Sa totoo lang, uh, Jaden Admar, ang huling beses na nakita ko si Pangulong Duterte, uh, ay nag-meeting kami noong January twenty twenty-five. Um, ilang, isang buwan bago siya dakipin at dalhin sa I C C. Doon pa lang malubha na yung kalagayan niya. Hirap na siya maglakad. Uh, meron na siyang iniinda, marami siyang iniinda sa katawan. Uh, na detalye.
Opo.
So, tingin ko, pagkausapin mo lang si P R R D, malalaman mo na eh na hindi siya, hindi maganda yung kalagayan ng kalusugan niya.
Opo, opo. Kat, uh, kung sakali man na uh, attorney na mag-grant nga itong uh, interim release uh, appeal ni uh, F P R R D, ano yung mga dapat uh, paghandaan ng uh, kampo uh, ng uh, uh, Pangulo, maging uh, ng ating bansa, kung meron man?
Paghahanda ni P R R D or ng bansa natin? Ano, ano yung tanong mo, sir?
Yes po. Yung uh, kung sakali mang uh, mag-grant nga ito, ano, ano yung mga dapat paghandaan ng kampo uh, ng uh, kampo ni Pangulong Rodrigo Duterte, dati Pangulong Rodrigo Duterte?
Uh, wala naman. Um, kailangan lang nilang makipag-coordinate doon sa third, third state um, na nangako na i-host si, si Pangulong Duterte para i-ensure na, na matupad lahat ng kondisyon ng interim release niya sa bansang yon.
Mm-hmm.
Um, ngayon, Jade, um, noong itong napipintong desisyon ng I C C sa Biyernes, actually appeal na ito eh. Na-deny na yung uh, request for interim release sa pre-trial chamber.
Yes.
Um, ako, ang opinion ko doon is ang I C C, gaya ng Pilipinas, naniniwala na in the innocence of the accused until proven guilty. Um, so kung, kung gano'n ang polisiya ng I C C, um, kung nakukulangan sila dun sa mga kondisyon na inilatag ng, ng defense at ng yung third state party, then sabihin nyo kung anong kailangang uh, mga patakaran, mga kondisyon para mapayagang makalabas si, si Pangulong Duterte. Kasi clearly, pag kinausap mo lang si P R R D sa mga, uh, well, nung, nung panahon na nakausap ko siya, alam mong masama na yung kalagayan niya eh. So kung, kung nakukulangan kayo dun sa grounds or dun sa mga security measures na, na ilinatag ng defense, edi i-impose nyo, hindi yung i-deny nyo lang. Uh, meron kayong kapangyarihan, kayong I C C, na sabihin sa defense kung ano yung mga kondisyon na gusto nila for the interim release. So, dapat sabihin nila, hindi yung i-deny lang nila.
Opo. Ah, hindi hindi ibig sabihin, uh, attorney, hindi po lumabas doon sa naging desisyon nila uh, nung unang uh, uh, hiling nga na interim release na ibinasura po ng I C C. Wala pong paliwanag doon ang uh, I C C?
Meron, meron, pero dinisregard nila yung kondisyon ni Pangulong Duterte. Kung, kung matatandaan ko ng tama, um, parang brush aside lang nila yung, yung kondisyon ni P R R D at sinabi basically na yung health condition ng isang accused, hindi yan, uh, wala yan sa rules. Hindi, hindi ka namin, hindi yan isa sa mga grounds kung bakit uh, papayagan ng interim release ang isang akusado. Pero hindi naman yun yung sinasabi ni Nicholas Kaufman eh. Ang sinasabi ni Nicholas Kaufman, dahil sa kalagayan niya, ng kalusugan niya, hindi na siya flight risk, hindi na siya, hindi siya maaasahang uh, makapag-intimidate ng witness, hindi siya makaka-commit ng mga krimen na inaakusahan siya.
Po.
So, yun ang, yun ang batayan ni Attorney Kaufman.
At bukod doon sa mga pahayag, uh, syempre, ng uh, abogado at ng pamilya mismo sa nakikita po, mismo kayo, personally, nakikita po ninyo yung kalagayan ng Pangulo, yung mga medical uh, records pa ay uh, kasama po yan sa mga magiging batayan para payagan nga po itong uh, ang dating Pangulo na makalaya pansamantala.
Dapat, dapat. Uh, although ang update dyan is uh, doon naman sa pre-trial chamber, pinag-uusapan naman yung request uh, ni Pangulong Duterte for indefinite adjournment. Ito naman yung, ang basihan naman nun is uh, yung unfitness to stand trial ni Pangulong Duterte dahil nga masama na yung kalagayan ng kalusugan niya at ng pag-iisip niya. So, ang nangyayari naman doon sa pre-trial chamber ay uh, nag-a-appoint, nag-appoint ng mga panibagong medical expert itong uh, pre-trial chamber para suriin ang kondisyon ni Pangulong Duterte. So, hindi ko alam kung paano makakaapekto yun sa sa request for interim release kasi um, sa pre-trial chamber, ang gusto ata ng pre-trial chamber, ibang doktor ang sumuri kay Pangulong Duterte.
Mm-hmm. Mm-hmm. Po. At uh, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, uh, Attorney, uh, kung sakali man na ma-deny, may natitira ho bang uh, mga legal options pa ang kampo uh, ni uh, F P R R D?
Di ko lang sigurado, Jade, hindi, hindi tayo I C C accredited lawyer, pero ang natatandaan ko is uh, after ng, ang natatandaan ko lang noon nung ang O S G ang humaharap sa I C C at uh, na nabasura yung appeal nila sa I C C Appellate Chamber, wala na hong remedy pinili ang O S G pagkatapos noon. So baka, baka ito na po yung huli, pero hindi po ako nakakasigurado.
Attorney, magandang umaga. Si Admar po ito. Ah, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa pong ah, desisyon ata ang Korte Suprema natin ah, doon sa pagkwestiyon, no, sa pagpapadala dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C. Sakali man na maglabas ng desisyon ang Korte Suprema paborable sa dating ah, Pangulo, nakikita niyo po ba na maaring may pagbabago? Like, mapapauwi ba siya? Mapipilit ba ang I C C na mapauwi siya dito sa ating ah, bansa, Attorney?
Oh, i-clarify ko lang, uh, Admar, na ang jurisdiction ng Supreme Court ay uh, nasa respondents dito sa petition na to. So, ang Philippine government represented by the Executive Secretary, D O J Secretary, at uh, D I L G, D I L G Secretary at iba pa, hindi siya directed sa I C C. So, uh, pag naglabas ng uh, order itong Supreme Court na inuutusan yung government officials natin na pauwiin si Pangulong Duterte, hindi siya addressed sa I C C. At uh, base dun sa mga precedents na nakita natin, hindi naman uutusan um, ng korte natin kung paano niya ipapa kung paano nila ipapauwi si Pangulong Duterte. Bibigyan sila ng discretion uh, kung paano nila gagawin yon. Pero uh, ang malinaw is kailangan gawin nila ang lahat ng makakaya nila para mapauwi si Pangulong Duterte. Kasi uh, meron nga tayong nakitang isang kaso, nineteen nineteen pa, um, Villavicencio versus Lucban, decided ng Supreme Court natin. Ang sabi, ang sabi doon ng Supreme Court, yung kakayahan mong gumawa ng mali. In this case, yung kakayahan mong dalhin si Pangulong Duterte sa ibang bansa, ipakulong siya doon nang walang suporta sa batas, may kaakibat yang obligasyon na gawin ng lahat ng makakaya mo na ibalik siya dito.
Opo. And uh, dito po sa usapin naman po ng obligasyon ng ating uh, gobyerno. Kasi kung meron pong mga Pilipino na nahaharap sa kaso sa ibang bansa, ang naririnig natin ng mga balita, eh, ang pagsisikap po ng uh, gobyerno na matulungan itong ating mga kababayan to the point na makikipag-usap pa sa gobyerno doon na pwede bang akuin na lang namin yung kustodiya or dito na lang uh, uh, dito na lang siya magsilbi sa kanyang uh, hatol or habang uh, uh, siya po ay uh, nakakulong, kumbaga. Uh, meron bang ganito? Uh, eh, ito ba'y nakasaad sa ating konstitusyon or sa batas natin? At uh, nakikita niyo po ba na sa panig po kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ito po ay nangyayari or kabaliktaran na yung conclusion na dito is yung nangyari na mismong gobyerno nagpadala sa kanya doon na po sa I C C, uh, attorney?
Baliktad, baliktad ang nangyari dito. Imbis na pangalagaan at proteksyonan ng ating gobyerno ang mga ang mga Pilipino, na ito'y utos ng konstitusyon sa sa gobyerno natin. Imbis na gawin nila ito, pinatapon nila doon si Pangulong Duterte nang walang basehan. So yun ang nakakalungkot kasi yun nga, yung iba nga dyan na mga Pilipino convicted na sa ibang bansa pero pilit pa rin ginagawa ng paraan ng ating gobyerno na uh, wag na matuloy, kunyari yung execution or dito na lang ikulong sa bansa natin. Pero ang nangyari dito kay Pangulong Duterte, imbis na tulungan, imbis na proteksyonan, pinatapon doon.
Opo. Siguro, um, Attorney, um, may latest ka ba ah, tungkol sa sitwasyon ngayon uh, ni F P R R D, kung meron man, ah, para sa kaalaman ng ating mga kababayan?
Wala sa ngayon, bukod dun sa mga nakikita nating interviews, uh, ang, pero ang kailangan mangyari talaga is umaksyon na yung Supreme Court kasi two hundred fifty-seven days nang walang aksyon ang Supreme Court natin sa petitions for habeas corpus ng mga anak ni P R R D. Uh, kung hindi nyo lang natatanong, yung, yung habeas corpus kasi, dapat mabilis ang remedy yan eh. Uh, for any form of illegal detention. Dapat araw lang ang binibilang dyan, hindi buwan. Eh ngayon, magwawalong buwan na, wala pang aksyon ng Supreme Court. Uh, and because tahimik ang Supreme Court uh, ng napakatagal na, marami nang nangyari na sana naiwasan. Una, sana hindi lumubha yung kalagayan ni Pangulong Duterte sa I C C kung umaksyon lang sila agad. Pangalawa, yung mga government officials na responsable sa pagkadakip niya at pagtapon sa I C C, imbis na parusahan, ginantimpalaan ng mga plum government positions like si Ombudsman Remulla, si General Torre, naging P N P chief, si Marcos Lacanilao na naghatid mismo kay P R R D sa I C C, ngayon L T O chief na. Pangatlo, um, dahil tahimik ang Supreme Court, pwedeng maulit yung ginawa nila kay P R R D kay Senator Bato. So, napapanahon na talaga na umaksyon ng Supreme Court.
Right. Attorney, maraming salamat po ha, sa inyo po oras at sa pagbibigay po ninyo ng impormasyon ngayong umaga. Sa ulitin po, mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo. Thank you. Maraming salamat.
Mga kababayan, si Attorney Paolo Panelo, ang legal counsel for Veronica Duterte in habeas corpus petitions for F P R D, ang ating nakasama, napakinggan po ngayong uh, umaga.